So, what's up guys? For today's video, mula ag na sa Dapitan City Hall. Kay nangagdang man nga akong partner nga makiglaag siya sa may Dapitan City Hall dito makikaon sa gawas. So, natakaroon din rin sa may Barangay Polo, sa may Jingjing Lichon para hula to na nga akong partner para kami magkuyog paingon sa Dapitan City Hall. So, napa pa sila gilitson. So, isa na lang na. O, hapit na siya maluto. O, gamay hulat na lang, Jod, para mga to na may saunahan, kauban niya, ako mga na si Rachel and Jake. Para masuri sila sa unahan. Bahalag dili ka nun ay basta na ay usahay. After sa amang paghulat, huwag na may dari sa may tulay o dool nagyud mi sa may city hall. Abi, jud na akong nangagda ni siya kay na ang mga content creator from Cebu. Nga maodi ay natingala siya nga daghang tao karang gabi una. Kay wala di ay siya kabalo. Maong timing po daw ang among pagpanglaag karon. Kay makita na mo ang mga content creator from Cebu na si Tats Vlog and Ibon. Og especially ang mag-asawa ng content creator na si Vic Disukatan na mo ay nagkanta sa Manok na Pula and si MP Girl. And then makita nato dere sa uh, may highway ang view and lights sa Dapitan uh, City Hall. Nag-switch on kani Adtong December 1 2023. So kamayang kembot na lang para makaparking syempre. And thanks God, naabot ra jud may nga say. Excited na nga ako mga chikiting makakita sa unahan kung onsay na ah, dito. Og ingon man sa bako, excited na ko para mukaon. Syempre kay gigutom na ko ginulat. Medyo nagpagutom pod ko para ubay-ubay atong makaon og ma-enjoy nato ang kaon diring dapita. Kay usahay ra ni mahitabo sa atong kinabuhi. Og diring dapita mag front view na pod ta para makita pod ta usahay sa ato ang vlog day kay puro na lang view char. Aron mapa tuod ba nga atuad siyang video, char. Huwag ma ko sa akong mismong vlog ba. Bahala na kung nang dilita mo si basta kay na-starring sa video ba. Basta hindi ay, huwag ma-adam lagay na makaingon nato. Di ba ikaw to si Koan? Char, tanan. While nagkaduol mo, huwag nagkakusog ang lagobo sa program sa may atubangan sa stage. Sa layo pa lang, nakita na, na ako, kinsa ang managtukar sa atubangan. kay nakita nako na sa big screen, ang akong mga classmate nga ma-ode ay silang Adam and Gaspar. While nagsibug ang oras, nagkadaghan sab ang mga tao diri sa May City Hall Food Street. Dili ra jud tatantong laaganog, nagkita na pud may sab sa akong aga na si Cherel. Shout out sa inyo guys. Medyo busy ang mga kadalanan kay naay namaligya diri sa May Daplin o nagkadaghan na sab ang mga tao. So tara, kuyo gimi sa among pagpangitag anan para makapanihapon kagigutom na among tiyan. Let's go. Labay lang sa amin sa stage O dili lang sa amin molanta og tungod kay gipanggutom na mi O mangita pa mi kakananan. Halos wala jud bakante guys mo naabot mi diri sa may tumoy ug naa sab pud di ay nagprogram diri mo ang breakdown. Pili lang ka kung asa ka molanta dito ba sa may stage o direk pita. Anyway, naka na dai mi og sa barbecue para sud ano na mo panihapon. Daghan ka ayong diri guys ug wala na jud bakante nga lamisa ug taghan pa ka ayong pending nga onon sa owner. While Well, wala pa siya giluto ni Anhe sa may dere ano mga nagbaligya o gdulaan kay palitan sa iyang papa si Range og o gdulaan. Ganahan on ta o mo'y gipili ni Range ang unicorn pink nga mo'y nagdagandagan nga with lights. Kaso low budget ta for today's video kaya ang napili si iyang papa mo ang... Pero okay rajut kayo ang mga anak bisagun sa nga dulaan. Mo'y nang happy na po siya sa nahatag sa iyang papa kay giganahan po siya kay mao'y makita niya sa mga YouTube nga iyang malantaw. O, di ba? nagsayo pa siya gamit sa iyang dulaan ni napalit si iyang papa. Samtang gahulat nga lutuon ang among sudan o makabakante o lamisa para makapanihapon mi makakauna. Nilantaw sa mi during the o breakdowns battle para pang Singapore down isya guys. And thank you, Lord. Naarajin na human o kaon o nakapuli na judmi mi o glamisan o nakapanihapon na judmi. mi. Kung unsay langanan pa, tara na, kaon ta. Go among ulit ta taong gamay, Jake for the mukbang. So after na mo panihapon ni Arina Dayon Miss Stage para masaksihan na mo ang mga vlogger from Cebu but wala pa dyan sila guys. So sila sa ang mga intro karon Sila ang mga local, ang mga content creator dari sa Dapitan. So na po taga Oroqueta. nga mo ang Araketa Prankster. Kalokal nga gikan pag di City o Dapitan Viners ng atong kabayan. Nga na ay 15k followers sa ila ang Facebook page. Nga isa sa mga membro ang akong classmate nga Sir Ernesto Casinto. Og diri sa audience, makita sab nato ang mga uh, mamitikay diri sa dapitanon nga mao ang bakasyon o kinsa pananadara sa tubangan. Parting plastara na unta og duol ka ko sa stage. Kaso alas 6 na lang wala pagihapon ang mga content creator from Cebu. Mao nang nakadecide na lang mi nga mamauli na lang mi. Og diri na lang ko to, daghang salamat sa paglantaw.